Kaya po na po mga kapapi, mga kabisnes, sa mga pagpalang araw po sa ating lahat mga kabisnes. Si Bong po mga kabisnes, oh.
Ayos lang.
Ah,
Hinalo ko lang yun. Matubusin, matubusin ko lang ito.
ah, tutubusin mo uli yung bahay mo dati na bininta mo.
Oo, dati ko tinala dati.
Dito tayo Bong, ini, ingay dyan. Ito po mga kabisnes, tanong po tayo dito kung mayroon po silang load. Ano po mga kabisnes ha?
Ngayon dati yung tinala ko dati.
Oh. Good morning, te. Mayroon kayong load, te? Mayroon kang load? Giga sixty. Sige po. Dali lang po mga kapapi, mga kabisnes, balikan ko po kayo. Sige po na mga kabisnes, balik tayo. Ano yung ano ibibili balik mo? Ano ibibili mo?
Dahil pag nabili, idadagdag ko rin pera ko, di ba?
Ah. Hmm.
Idadagdag ko rin, di ba?
Dadagdag mo rin. Kasi bakit sino ba nagsangla ng bahay mo sa kabila?
Mag-alak rin, siyempre.
Ah, yung mga kamag-anak mo. Magkano ba sangla doon?
Binenta. Hindi ko alam kung sino, hindi ko alam kung sino.
Bakit ngayon mo sinabi na nakasangla pala bahay mo doon?
Hindi na nakasala yun ang binenta.
Nakabilin ka.
Hindi mo naman matutubos yun.
Hindi mo naman tutubos yun.
Hindi, makuha, makuha ulit yan.
Bakit? Paano mo makuha uli?
Binenta, wala na yun.
Makuha ulit yan, makuha ulit yan.
Paano mo makuha uli?
Makuha ulit yan. Idadagdag ko rin yan pag nabenta rin yan.
Ayan po na mga kabisnes.
Idadagdag ko rin yan.
Balik tayo sa ano kay Bong. Nanap po namin, galing kami ngayon sa Bicol eh.
Sayang.
Sayang, hindi ka nakasama eh.
Picturean ka pa na ni Kuya eh.
Guys, kano ko rin yan, ka?
Yeah.
Magkano kami yan? Vlogger rin yan, vlogger rin ako eh. Eh, nagkagay ako dahil, yung na, eh, buti problema.
Bumalik ka, bumalik ka na kasi sahod.
Ayan po mga kabisnes. Okay.
Ay!
Pero kilala mo yung ano, kilala mo yung pumunta dati doon.
Mag-anak, mag-anak na. Babawi na ako, sunod mamaya ako.
Okay ka. Namimiss ka na namin po.
Hindi ba, malaki, alam mo nung malaki, malaki atras ako, di ba? Pero kaya maganda, babawi na ako sa sunod.
Saan?
Sa sunod. Nantay ko lang mawala talaga mamaya talaga eh. Ma mabawi ko na lang, sige. Mabawi ko na lang talaga eh.
Ano ba mabawi mo? Yung bahay mo?
Yung ano mo lang. Kaya yun lang.
Sino ba, sino sana lupa yung doon sa may Pag-asa, sa P. Alonso?
Oo, oh, yung gusto ko talaga mabawi talaga.
Ah, sino, sino ba nagbinta ng bahay mo na yun?
Mag-anak na, mag-anak na natin.
Eh, paano mo bawi nga kasi bininta na?
Mababawi pa natin yun.
<laughs>
Basta, usapan natin yung may-ari.
Bakit ngayon naman lang? Dapat ngayon tayo kung para kahit paano, maka, ano? Ayun po mga kabisnes. Balikan ko po kayo mga kapapi, mga kabisnes, huwag kayong umalis. Ayun po mga kabisnes, balik tayo.
Da, idadagdag ko lang din yung pag na, ano, pag nakuha yun, pag usapan ko ng may-ari.
Ano? Hmm.
Pag nako, nabili, di, idadagdag ko rin din yan sa ano, pag usapan ko ng may-ari, di ba?
Ngayon nga po ng mga kapatid. Ay, bakit, ano, ah, kailan ka pwede makausap? Si Kuya.
Pwede Lunes, pwede.
Sa Lunes?
Oh.
Saan, saan ka sa Lunes? Saan ka namin puntahan sa Lunes?
Pwede lang pumunta sa kanila. Oo. Pwede sa bahay, pwede rin sa bahay. Pwede rin sa bahay, pwede sa bahay, sa bahay nila.
Tol, morning. Balita. Ayan.
Dito, maninita ako ng aso sa kalang pulis, tapos ito mga to.
Ingat, tol. Ah, ingat, ingat. Oo.
Hindi ka ako, sinita ako.
Ah. Ha?
Hinarang ako.
Nino?
Pulis daw siya eh.
Oh, sana. Sana.
Ini-store daw ako ng bato, taka-taka niya ako kilala.
Uh, <laughs> ano, ano na?
I-store daw ako ng bato, hindi niya ako kilala.
<laughs> Delivery na ba?
Ayoko magpakilala sa kanila, mahirap na.
Hindi na siguro alam, big time ka, ano? Ay, wala mga business. Sige, tol, ingat, tol. Ah. Ano masabi mo sa ni Kuya? Ano mapangako mo sa ano? Sa...
Basta pag nabili na yun.
Hindi. Ah, kailan ka nga pwede makausap? Paano nga mabili? Hindi ka makausap.
Baka Lunes.
Lunes, saan ka naman hanapin sa Lunes?
Pag hindi sa bahay, doon, sa, sa bahay nila.
Pupunta ka doon?
Hmm, pwede rin. Pwede rin. Pwede rin sa bahay, pwede rin sa bahay. Sa kabila nila.
Ay, di pumunta ka na lang doon.
Ma, dadagdag ko rin pag nabili. Basta pag, pag nabili, di dadagdag ko rin doon pag nabili. Basta may may-ari.
Hmm.
Gusto ko talaga matubos kayo. Yun ang alaala lang na sa tatay ko. Yun ang alaala ko eh.
Oo.
Yun ang alaala lang tatay kasi tutulo na babawi talaga. Malaki halaga sisigal sa akin lang dahil wala ako ibibigay.
Hmm. Pero sa Lunes, punta ka talaga.
Ah, kundi, pag wala ito sa bahay dito. Kasi malaki halaga ang ano natin ito, malaki halaga kailangan din, malaki halaga.
Oo.
Pag nakausap mo yung may-ari kasi, hindi natin alam kung magkano ibebenta yun eh.
Oo, ganun.
Ah, hindi natin alam. Doon ka lang makuha talaga.
Siya. Hmm.
Wala ka pa, tulog, tulog ka muna. <laughs> Makakalakad ba ako eh?
Na? Mangangalakal ka pa?
Oo.
Saan ka mangangalakal?
Hindi na, dati, sa mga nakita, di ba? Sa mga nakita, oo.
Doon?
Sa mga nakita dati.
Hindi ko alam eh. Nakalimutan ko na. Saan ka ba dati nangangalakal? Sa...
Yung dati nila, dati yung, pero dati nila, ano? Mag-asawa?
Punta ng mag-asawa. Sa Kisanto?
Oo. Sa pinunta natin, yung,
Yung mag-asawa, yung...
tinulungan ni Kuya tsaka ni ate.
Ah, si Kian na sa Brian.
Oo.
Nandun ka ba sa kanila?
Pira lang pumunta sa kanila, pira lang.
Sabi na.
Pero nangangalakal sa kanila, marami sa kanila.
Sa kanila.
Hmm, marami sa kanila. Pumunta pa ako doon sa kanila, sa lugar nila, dahil makakalakal pa ako, siyempre.
Hmm.
Eh, maglalakad pa ako, papunta doon.
Ngayon?
Hmm.
Eh, nagpepenga lang ako ng konti kanina. Eh, nagpepenga lang ako ng konti kanina. Eh, bigla mo ako tinawag eh.
Kaya nga eh.
Bigla, nagpepenga lang ako ng konti. Lakad na naman.
Ganun.
Hmm, bigla lang mga isang oras lang yun. Oras. Eh, biyahe na naman.
Ganun.
Ah. Ah.
Paano ano, paano mo naman si Bong?
Kung gawa yun, may pera na ako.
Alamin natin si Bong, oh, may pera si Bong.
Hindi ko gawa yun, oy, magdugas, oy.
Oo nga.
Hindi ko gawa yun. Ano ko pare? Ba't gagawin ko ano pare?
<laughs> Ayaw mo ng mga business.
Ba't gagawin ko yun? Hindi ko gawa yun. Matutura mo, kasi eh.
Ha? <laughs>
Joke lang po, joke lang po, joke lang po.
Ayun.
Joke lang po yun. Biro lang po, biro lang.
Ano natin kita? Kita.
Huwag na!
Kita para ano, may mayroong mahaba akong vlog.
Huwag na! Huwag na! Kaya-kaya mo lang. May lakad ano pa rin ako eh.
Ha?
Matutulog ka pa eh.
Hindi naman.
Matutulog ka pa, may lakad ka pa eh. Ako, may lakad. Gusto ko may kanya-kanya tayong lakad. May kanya tayong, uh, may kanya tayong diskarte.
Kanya-kanya tayo lakad.
Silungan.
Silungan, ah, saan ba yun ang silungan na yun? Sa... Ah, sa gitna ng kalsada?
Oh, tabi na kalsada yun. Yung, di ba, yung,
Di ba dati yung tinulungan natin yung nagpapalaka? Ah.
bago dumating doon, bago dumating.
Bago dumating. Ah, yung sa ano, sa may
May Caltex, may Caltex, yung,
dating Caltex.
oh, yung bago dumating, yung ginagawa ng Caltex, yung bago ginagawa kaya, oh, yung bago dumating doon.
Ah, mga bagong ginagawa doon, no? Bago dumating, ibig sabihin, Petron.
Oh, yung Petron, bago dumating.
Tapos, pag ano, di ba may bahay yung sa taas?
Oh, yung bahay doon, yung, di ba, may tulugan na, ano, Alpusa, yung ano, tulugan doon, yung parang ganito rin, parang ganito rin, parang ganito.
Oo.
Wala sa tindahan, parang silungan, parang silungan lang.
Pero nga na, nandun ka.
Oo, nandun, paggabi nandun ako, doon ako tutulog.
Doon ka.
Paggabi nandun ako tutulog.
Anong oras ka nandun?
Mga, mga six ako sabi ko yan.
Magabi.
Ah, mga six ako.
Hindi kasi buong sa tutusin lang, naghahanap.
O, sige, sabi ko yan.
Kasi, yun nga, baka di namin,
Pag, nandun ako paggabi, nandun ako.
hindi kasi namin sigurado ano mga business na ano kasi linggo,
Pag, pag wala ako doon, nasa, may tindahan ako. Pag wala ako doon, nasa tindahan ako doon.
tindahan ng
Dito sa may Alma, dito ako dito. Sa may simba, sa may, ano, simbahan, katabi doon.
sa Almar?
Hmm. Pag hindi mo makita doon, nandito sa may taas ng Almar. May tinda.
Saan?
Di ba simbahan? Yung tindahan.
Simbahan. May taas lang.
Oo, pag, di ba eskwelahan? Pagkakataon ng konti. Di ba, elementary.
Elementary.
Na, elementary, di ba pinag-aalala ko dati, elementary. Pagtaas lang nun. Tapos, elementary, ang simbahan doon.
Ano, hindi ko masyadong ano dyan, mga sa Almar.
Oo.
Saan malapit seven eleven doon?
Oo, ang baba lang nun.
Hindi, seven eleven. Saan banda doon?
Tabi lang nun.
Sa tabi lang ng seven eleven.
Oo. Di ba, elementary.
Oo.
Taas lang ng konti nun, taas lang. Taas ano nun, simbahan, may simbahan. Doon, tabi lang nun. Doon ako tutulog.
Makikita ka, makikita ka doon.
Oo, oo.
Sa kalsada ka lang mismo.
Tabi ng tindahan. Doon ako tulog, tabi ng tindahan. Di ba alam mo yung simbahan?
Hmm.
Bago dumating ng, di ba, paglabas mo ng eskwelahan,
Simbahan, di ba Almar Village, may outpost doon.
hindi, dito lang. Pagkakit mo lang ng ano, pagkakit mo lang. Pagkakit mo lang. Nakala, nakahiga na ako. Alam ni Kuya yun. Kung saan ako, alam ni Kuya kung saan ako nag, Sana alam nila kuya, tsaka niya.
Alam mo.
Si Bordok, alam niyo Bordok yun kung saan ako naka, natsyempohan eh.
Ah, uh,
Yung binala motor doon,
pilihan ng motor.
yung single.
Hmm. Hmm.
Yung kung saan ako nila ate kuya, ay ni kuya tsaka ni Bordok.
Hmm. Hmm.
Kung saan nakita, di ba?
Ah.
Doon, doon ako natulog, katabi lang nun.
Ah, gano'n.
Oo, yung, binili, yung binigyan nila ng pagkain, dinala niya ate kuya, ay yung ni kuya ng pagkain.
Hmm. Hmm.
Doon. Doon na lang ako natutulog, doon, sa bila ng motor doon.
Kita.
Ha?
Ihatid kita.
Huwag na, kaya ko. Kaya ko. Kaya ko naman.
Kaya mo?
Kaya ko naman.
Pa- Paano ano, lagay natin?
Kaya, ewan ko sa'yo. <laughs> Ewan ko, may lakad ba kayo?
Ah, uh, sayang kasi yun.
Ako ano? Sabi mo sa Lunes, sabi mo Lunes.
Lunes na lang.
Basta kasama sila ate kuya, hindi ako pwede.
Pero ganito, basta pag uh,
Hindi ako pwede makialam doon dahil may karapatan sila ate kuya doon. Kala, malalaman din niya. Gusto ko malaman nila agad.
pero kapag hindi ka namin nakita doon, sigurado ka Lunes ng umaga, punta ka doon. Kay Kuya. Asawa eh. Nandun si Kayla.
Ayaw ba? Gusto mo ikaw na lang eh.
Nandun si Kayla. Si Kayla kasama kahapon.
Gusto mo ikaw.
Ayan. Ayan ba mga kabisnes oh.
Ay, ikaw na lang. Hindi ba ayos yun eh. Hindi ba ayos? Hindi ba ayos?
Hindi ba yun? Bakit? Hindi ba yun si Kayla?
Hindi ba ayos? Gusto mo ikaw na, gusto mo ikaw na lang.
Biniro ko nga si Kayla kahapon mga kabisnes doon sa vlog. Panoorin niyo po mga kabisnes.
Gusto mo ikaw na lang.
At ano lang yun, uh, good vibes lang. <laughs>
<laughs> Joke lang yun, joke. Biro lang yun, biro lang yan. Gusto mo ikaw tayo na lang.
Ah, ayun nga.
Tayo na. <laughs>
<laughs>
Tayo, gusto mo tayo na lang.
So, yun nga po no, mga kapabi, mga kabisnes. Paano yan, Bong?
Mga, pumunta lang, mga, siguro mga tanghali, mga tanghali siguro. Oo, hapon na
Saan sa, sa ano, sa Lunes?
Oo. O dito.
Hindi po, hindi pwede hapon, Bong, kasi
Kailangan maaga.
eh, ganon.
Oh, ayun. Ano mo na yun? Ano mo na yun?
Ah, di, paano? Ah, ingat ka na lang.
Ingat ka rin.
Ha? Para, ah, sige.
Eh, matutulog ka rin eh.
Oo.
Bye-bye.
Basta mamaya pag hinanap namin, nandun ka ha, sa...
Para naghihintay ka ng pasahero, gano'n.
Oo. Oo. Well, sige, ah, uh, sabihin ko na lang sila ni Kuya na kita tayo. Ha?
Tutulog ka pa eh.
Oo. Ah, uh, yun nga po ng mga kapapi, mga business. Ah, hanggang dito na lang po ang simpleng vlog na ito.
Oo.
Maraming maraming salamat sa inyo sa suporta sa Kabisnes Official, Papa Tiis T V at Family Kabisnes.
Oh. Oh, bye-bye. Manjijik Smiley.
Yun, at
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
never say goodbye, tomorrow is another day.
Bye-bye, bye-bye.
Birabanat lang po tayo mga kabisnes. Ay, minamahal.